Guys, Naruto itu sini dong, guys. Aku guys. Ya. Serap. far up. you, Mrs? I love you, Mrs. I love you too. Wow, sweet, naman. That's it na. you. So guys, paksiyo na paksiyo ang ating for well, right, breakfast only. Ayan guys, sarap yan. Napanalapan na naman ako. Ayan. tir, -tir pupukot at sarap lap lap guys. Ya, si misis. yeah nagluluto yan. Ayun lang itong mga misis. Ikan sila niya. Kahit yung may bubong spice cake. Lain yung sa ikon. Ayun. guys, nagtutunit ko siya guys. Ayun. Ayun, sari-sari yung kanyang niluluto guys. Ayun. Tilapia. Masarap yung tilapia. Genesis. Yan. Hi guys. Yan. So, kasi sa ngayon guys. Mga nakami. Kaya ito. Ito. ako ano guys. Ang gabi guys. Yeah. aksiin natin yan para masarap yan halo halo kubot eh. oh, namanya? Yeah um.